Dun sa tagline na stock is good, upgrade is better, pag-usapan din natin. So ngayon ay pauwi po tayo para kunin si Scarlett. Dahil po si Scarlett yung gagamitin natin para sa shoot natin sa video about sa kung paano gumagana yung mga parts ng CVT. Actually, tapos na po tayo sa bola, tapos na rin po tayo sa center spring. Ang next po natin is sa clutch spring. Yung tatlong components po kasi na yan is malaking factor sa pag-andar ng ating mga motor. Kumbaga pwede natin kontrolin at timplahin yan depende sa gusto nating acceleration. So sa bola, may difference po yung magaan at mabigat. Sa center spring, yung matigas at malambot. So next naman po natin is sa clutch spring at i-compare po natin kung ano yung effect or epekto ng malambot at matigas na clutch spring. Kapag nagawa na po natin ng video yung about sa clutch spring, dun na po natin isusunod yung kabuuan kung paano timplahin yung tatlong components na yun sa ating mga CVT. So dun sa tagline na stock is good, upgrade is better, pag-usapan din natin. Actually, matagal na pong pinagtatalunan yan eh. Sa totoo lang, kanya-kanyang perspective po yan eh. Ang stock po kasi, ang ibig sabihin nun ay pagpapanatili sa original parts ng motor. Kaya pag sinabing stock pa yung motor, ang ibig sabihin po nun is wala pang masyadong ginalaw sa motor or wala pang masyadong pinapalitan na parts. Primarily sa makina, sa CVT, sa overall. Pero minsan objective din yan eh. Halimbawa sabihin stock pa yung CVT, ibig sabihin yung CVT stock pa. Stock pa yung gulong, stock pa yung makina. Pero pag sinabi mong stock pa yung buong motor, ibig sabihin wala pa masyadong pinapalitan sa mga pyesa niyan. Ngayon, yung upgrade naman po, ang ibig sabihin ay papalitan ang pyesa, at dahil sa pagpapalit natin ng pyesa na yon ay may magandang dulot ito sa ating mga motor. Kaya po siya tinawag na upgrade. Objective din po yung pag-upgrade. Siyempre, pag sinabing mag-upgrade ng CVT, ibig sabihin mas pagagandahin yung takbo ng CVT or mas pabibilisin yung motor. Ngayon, ano nga ba yung mas maganda? Mag-stay stock po tayo or mag-upgrade po tayo? Also, idugtong ko lang din po pala sa stock. Siyempre, hindi naman lahat ng parts ng motor natin is hindi nasira. So ngayon, para manatiling stock or para masabing stock pa rin yung motor, is kapag may nasirang pyesa is katulad pa rin ng pyesa ng stock yung ipapalit natin. Halimbawa, yung sa bola, napudpud yung bola mo.
Pinalitan mo ng bago, yung ipapalit mo is katulad pa rin dun sa stock. Masasabi pa rin natin stock yung CVT, ganong bagay. Pero minsan yung approach nila sa stock is kung ano yung pyesa nung binili natin yung motor, yun yung stock. Diba, tinanong, stock pa yung gulong mo. Ibig sabihin, yun pa yung gulong simula nung binili mo yung motor. Ngayon, kapag sinabi naman na stock size na gulong, ibig sabihin nun is kaparehas ng size nung sa stock na gulong. So ayun, ganun lang naman po yung concept ng stock. Ayun, balik po tayo sa usapan. Masama nga po bang mag-upgrade or mas maganda na lang na mag-stay tayo sa stock? Actually, may mga advantage, disadvantage naman po yan eh. Kanya-kanya ring preference po yan. Dahil kagaya nga ng sinabi ko, wala pong nakadesign na motor para sa atin. Bigyan ko na lang po kayo ng dalawang example. Halimbawa, meron tayong boy tsaka girl. Tapos bumili sila ng dalawang motor na parehas na brand. Halimbawa, sabihin na lang natin na bumili sila ng Honda Click 125 version 3. So parehas sila ng motor. Ngayon si boy, yung timbang niya is naglalaro ng mga 80 kilos, sabihin na natin 80 kilos. So medyo mabigat siya, no? Tapos si girl, dahil petite siya, ay tumitimbang po siya ng nasa, sabihin na natin 50 kilograms. So nasa 30 kilograms din yung difference nila, no? Ngayon, ang tanong, parehas ba sila ng takbo sa motor nila? Ang sagot po dyan ay hindi. Iba po yung acceleration o result ng acceleration ng motor ni boy at ng motor ni girl. So dahil mas magaan po si girl ay mas mabilis po yung acceleration niya sa kalsada. Mas mabilis yung arangkada at pagdating sa ahunan o sa paakyat ng kalsada is hindi mahihirapan si girl na gamitin yung motor. Kumbaga parang di niya na kailangan kumuha ng buwelo. Kumpara kay boy na may konting difference sa acceleration at sa hatak dahil nga mas mabigat siya ng 30 kilograms. Ngayon, papasok na yung term na nakasanayan. Halimbawa, 1 year na po nilang ginagamit yung mga motor. Tapos si girl ay nagiba na yung hubog ng katawan niya, medyo tumaba na siya, naging 90 kilograms. Kunyari lang to, kunyari lang. So medyo tumaba na si girl. Ngayon, naninibago na si girl dahil parang yung andar ng kanyang motor is parang humina, parang nahihirapan na siya sa paakyat na kalsada. Halimbawa, nakatira siya sa Baguio, ganyan, or Tagaytay. Maninibago siya, syempre dati petit siya.
Tapos kayang-kaya siyang dalhin ng motor. By the way, cut ko muna yung kwento natin. So nandito na tayo sa bahay. Ito na si Scarlett. So yan yung gagamitin natin. Tapos ito yung gagamitin natin or yung i-content natin about sa clutch spring naman. So siya muna yung gagamitin natin. So ayun, tuloy na po natin yung kwento natin kanina. So this time gamit na po natin si Scarlett natin dahil kailangan natin para sa content. So kung si girl na medyo tumaba at medyo bumigat, maninibago po talaga siya sa andar ng kanyang motor dahil kung dati ay kaya siya, ngayon is hindi na siya kayang hatakin sa mga paakyat. Kumbaga makakaramdam na siya ng paninibago sa hatak ng motor. So ang way para maibalik sa dating acceleration or maibalik sa dating pakiramdam ng babae yung paggamit niya ng motor is mag-upgrade siya ng CVT. So basically, upgrade niya yung CVT the way na maibabalik yung dating pakiramdam niya dito at also madadala na siya ng motor. So basically sa CVT, pwede siya magpalit ng bola, center spring, clutch spring, doon na papasok yon. So yun yung purpose kung bakit minsan nag-upgrade tayo, which is para maibalik yung dating pakiramdam natin sa motor at para kayanin ulit tayong dalihin ng motor. Ngayon, balik po tayo dun kay Boy na 80 kilos since binili niya yung motor. Si Boy after 1 year ay hindi nagbago yung kanyang katawan. Kumbaga 80 kilos pa rin po siya. Wait lang, pagas lang tayo ah. So ayun, nagpagasolina lang tayo dahil paubos na yung gas ni Scarlett. Sana nga ba tayo sa kwento natin? Ayun, si Boy is hindi nagbago yung kanyang pangangatawan. Ngayon, after a year is wala siyang hinahanap na bago sa kanyang motor or hinahanap na pakiramdam dahil nasanay po or nakasanayan niya po yung andar ng kanyang motor since day 1 or nung nakuha niya to. So kaya naman, tumagal yung panahon, wala po siyang hinahanap sa motor, wala po siyang hinahanap na bilis dahil kung ano yung inakala niyang bilis nung nakuha niya yung motor is ganun pa rin after a year. Kaya naman po para sa kanya, naging stock is good. Kumbaga, nagstay na lang po siya sa stock at hindi na po siya nag-upgrade. So yung pinaka-lesson po natin dito is minsan nag-upgrade po tayo dahil hinahanap po natin yung dating pakiramdam ng ating mga motor. Hinahanap po natin yung magandang takbo ng ating mga motor. Diyan rin po pumapasok kapag may angkas po tayo. Actually, maraming factor eh.
Pag mag-isa ka po is iba yung pakiramdam pag paakyat yung kalsada, iba rin yung pakiramdam kapag meron kang angkas. So ngayon, kung gusto mong kunin yung pakiramdam ng motor or yung bilis ng motor na kapag mag-isa ka compared sa may angkas ka, dahil syempre pag may angkas ka, hirap yung motor na paahon, umarangkada, di ba? Gusto mong kunin yung pakiramdam na hindi mahihirapan yung motor sa pag-arangkada, papasok na rin yung pag-upgrade. Kaya naman tama yung sinasabi ng iba na walang naka-design na motor para sa atin. Kasi meron tayong iba't ibang weight, iba't ibang purpose sa motor, kung gagamitin ba natin to pang daily, mag-isa ka lang, pang long ride, or lagi kang may OBR. So doon na tayo naghahanap ng tamang timpla para sa ating CVT. Actually, dalawang bagay lang naman yan eh. Kung medyo mabigat ka na tao, kung medyo mabigat yung timbang mo, pares lang yan ng payat ka tapos lagi kang may OBR. Kumbaga yung parang load, yung sakay ng motor, the more na mas nahihirapan yung motor or mabigat yung weight ng motor, is the more na nababawasan yung arangkada at hatak niya. Kaya naman pag bumili tayo ng motor is yun yung neutral na andar niya. Kumbaga default setting lang yon. Ngayon nakadepende sa ating mga rider kung i-upgrade natin yon. Kung gusto mong makuha yung pakiramdam na hindi mahihirapan yung motor kahit na may angkas ka or may OBR ka or kahit na mabigat ka, go for upgrade. Walang masama po dyan. May mga consequences lang po, minimal consequence lang po tayong kakaharapin kapag nag-upgrade po tayo. So nasa atin naman po kung gusto nating harapin yung mga consequences na yon. Kung kapalit naman nun is magandang takbo ng motor, so why not naman, di ba? Magiging convenient sa atin yung ating mga motor. So kaya ko rin naman ginagawa ng video yung pag-upgrade or pagtotono ng CVT, ano yung pinagkaiba pag ganitong bola, ganitong center spring, at lastly, ganitong clutch spring, para alam nyo kung saan titirahin at alam natin kung saan itotono. Tapos, pinapakita ko rin dito sa pagtotono natin or sa experiment natin kung ano yung fuel consumption kasi isa yan sa factor. Titignan natin kung mataas sa konsumo, kung ganitong spring, ganitong bola, di ba? So, yun lang naman yung purpose ng video natin. Kaya ko rin nililinaw dahil sa YouTube, sa internet <laughs> ngayon medyo magulo na. Hindi mo alam kung sino yung paniniwalaan mo, ano yung tama, ano yung mali. Dahil halos sa kanila is mga verbal lang or ine-explain kung ano yung mangyayari kapag ganito yung nilagay mong bola, ganitong center spring.
Which is good naman kasi na-explain. Pero what if sa actual na? Ano ba talaga yung totoong nangyayari or totoong performance ng motor kapag ganun na po yung senaryo? So yun, abangan nyo lang din yung mga susunod na update natin, mga video natin. Lalong-lalo na isusunod ko na po yung sa clutch spring natin. Salamat po sa pagsama sa akin sa biyahe natin at sa pagkuha natin kay Scarlett. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Stock versus upgrade. Bye-bye!